So ito po idol, ano, ah, yung poste po ng ano, di ko alam kung poste ito ng poste ng Meralco o poste ng ano, ng mga internet. Yan po mga idol, ano. Ito po kasi yung ginawang ano, highway, ano, yung kalsada. Ngayon po wala na po sa tibay. Yan po. Wala na tibay, ngayon po natumba. Yan, ang tinamaan po itong truck na malaki. Yan, oh, dito po yan sa may boundary po ng Luisiana at saka Cavinti, ano. Yan, buti na lang po at walang tinamaan mga idol, ano. At dito po siya sumampa sa itaas po ng malaking truck. Yan po. Yan po sa malaking truck. Buti na po wala pong ibang nasagasaan ano mga idol. Oh, walang ibang binagsakan. At ito pong truck na ito, siguro po ito yung sumabit ano. Ano, nakasapin natin driver. Boss, ang ano, sumabit ba? Yung truck nyo?
Naka, ano yung, nakalaylay yung kuryente, madilim kasi.
Ah, oo nga po eh. Ito yung nung nakarampang ano, saka dito sa kabila, mayroon din diyang natanggal, mahina na yung pundasyon ng kuwan. Ah, ito nga po mga idol, ano, talagang pasalamat na lang at dito tumama ano. Wala ibang na aksidente. Ah, ito mga idol, oh, dito po sa malaking truck ano. Pati ba itong isang ito, yung yupi? Tumama rin doon o yun lang? Ito mga idol oh. Eh, laki pa ba itong posting ito mga idol, oh. Wala na pong tibay dito. Dapat po ito inasikaso agad ng kuwan na ano, mga idol oh. Wala na pong tibay yan, kaya kaunting ano lang po, babagsak na po yan. Sa bigat po ba ng posting yan. Tapos yung mga kuryente nakalaylay pa. Kaya po nahagip siguro itong malaking truck. Ayan, dyan po siya tumama sa bubungan. Hmm. Nadaanan po lang ating idol yan habang tayo po ay papunta sa ating rurutahan, rurutahan sa pagtitinda ng mga idol. Yan po. Atin lang po yung babahagi yan sa kaunti ano, para malaman po ng iba na dapat maayos ano. Yan oh. Oh, delikado po talaga idol yan. Ito pong isa, pabara na po rin yan. Yan, bali po tatlo yan mga idol oh. Makikita mo, tatlong poste yan, halos pa nakapabara na rin oh. Delikado po talaga mga idol yan. Ang delikado po yan, kung matatama po may lalakad, may mga naglalakad ano. Yan po idol, nandito po tayo sa may highway ano. Yan. Ito po yung mga ginagawang kalsada. Kaya wala na pong tibay yan oh. Hanggang dito na lang po idol at marami po salamat at ingat po tayong lahat. Yan, sana po yung maayos ito at matagal na no. Itong kal- sana po yung maayos na itong posting ito, itong tatlong ito at delikado po talaga ito. Babagsak na rin yan. Maraming maraming po salamat idol. Thank you for watching. Pa-share na lang po ng ating mga video.